Madalas din bang nangyayari ito sa'yo? Yung excited ka sa araw ng iyong sahod pero isang linggo pa lang ang lumipas, ang iyong excitement ay napalitan na ng pag-aalala. Hindi mo alam kung paano pagkasyahin ang natira mong pera at kung sakaling kukulangin ay saan ka manghihiram. Ang ganitong pangyayari ay pamilyar na sa ating lahat. Karamihan sa ating mga Pinoy ay madalas na nakakaranas na parang dumulas lang sa ating mga kamay ang perang pinagtrabahuan natin ng maraming araw. Merong tatlong dahilan kung bakit ito nangyayari. Una ay posibleng maliit lang ang iyong income. Pangalawa ay marami ka ng responsibilidad. At pangatlo ay hindi ka marunong mag-manage ng iyong pera. Ang common na dahilan kung bakit karamihan sa atin ay hirap makapag-ipon at nagkakaroon ng malaking utang, ito ay dahil sa pag-mismanage ng ating income. Tulad ng walang budget na sinusunod, walang control sa paggastos at sa kagustuhan na magpa-impress sa ibang tao. Kaya ang resulta, financial stress. Hindi natin maiiwasan ang ganitong pangyayari minsan, pero kung nangyayari ito sa iyo buwan-buwan, dapat ay meron ka nang gagawin para matapos na ang ganitong cycle ng iyong pamumuhay. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 7 money tips para mas tumagal at mas maging maayos ang paggamit mo ng iyong pera. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna tayo. Maraming salamat sa patuloy na suporta dito sa aming channel. Number 1. Gumawa ka ng budget at sundin ito. Merong sikat na kasabihan na failing to plan is planning to fail. Ang paggawa ng budget ay isang mahalagang hakbang para maiwasan mo ang pagkaubos ng iyong sahod. Ang paglaan ng tiyak na halaga sa iyong mga gastusin tulad ng pagkain, kuryente, internet, transportasyon at iba pa, mas magiging malinaw sa iyo kung saan napupunta ang iyong income o meron kang awareness sa iyong cash flow. Kapag meron kang malinaw na plano sa iyong pera, maiiwasan mo rin ang labis na paggastos sa mga bagay na hindi mo kailangan. Kung paano gumawa ng budget ay kailangan mo lang i-divide ang iyong income sa iyong needs, wants at savings. Halimbawa, kung ang iyong monthly income ay 20,000 pesos, pwede mong ilaan ang 70% nito sa iyong needs tulad ng pagkain, tubig, kuryente, internet, transportation at iba pang mga mahahalagang gastusin. Ang 10% ay mapupunta sa iyong wants, pero mas gusto kong tawagin ito na fun account tulad ng pagkain sa labas, pagbili ng bagong sapatos, damit at iba pa. At ang natirang 20% ay ilalagay mo sa iyong ipon. Dahil magkaiba tayo ng mga gastusin, mas mabuting ikaw mismo ang mag-analyze kung ilang percentage ang ilalaan mo sa iyong needs, wants at savings. Pagkatapos mo itong i-apply sa loob ng isang buwan, alamin mo kung anong improvement pa ang pwedeng gawin at gawan mo ito ng adjustment kung kailangan. Kapag meron ka ng nagawang budget, mahalagang sundin mo rin ito dahil dito nakasalalay ang resulta ng iyong pag-iipon. Kahit na may plano ka sa iyong income, kung hindi mo naman ito sinusunod, ay mawawalan din ng saysay ang ginawa mong plano at malabong makamit mo rin ang iyong savings goal.
Ang paggawa ng budget at pagkakaroon ng disiplina ay ang susi kung paano maiwasan ang pagkaubos ng iyong pera. Kung 2,000 pesos lang ang inilaan mo para sa pagkain sa isang linggo, kailangan mong maghanap ng paraan para mapagkasya ito, tulad ng pagluluto sa bahay kaysa madalas na pagkain sa labas. Sa ganitong paraan ay makakatipid ka at makakakain ka ng mas masustansyang pagkain. Sa huli, ang paggawa at pagsunod ng iyong budget ay hindi lamang para makatipid. Ito rin ay isang paraan para maging mas maayos ang paghawak mo ng iyong pera. Kaya para makaipon ka na ng pera at para maging handa sa iyong kinabukasan, simulan mo sa simpleng paggawa ng budget at siguraduhin sundin ito. Number 2. Gumamit ng listahan kapag namimili. Ang paggamit ng listahan sa tuwing pupunta ka ng grocery ay isang simpleng gawain na madalas nating binaliwala. Pero ang simpleng bagay na ito ay malaking tulong ang maibibigay sa iyo para maiwasan mo ang paggastos ng sobra at para masiguro mo na mabibili mo lang ang mga kakailanganin mong gamit. Kung merong plano sa iyong pera sa pamamagitan ng paggawa ng budget, dapat ay meron ka ring plano sa iyong paggastos. Kapag walang listahan, mataas ang chance na maaakit tayo sa mga produkto na wala sa plano, lalo na kung may mga sale o promo. Halimbawa, kung balak mo lang bumili ng bigas at gulay pero wala kang dalang listahan, paniguradong uuwi ka na may dagdag pang chocolate, chichirya at soft drinks na hindi naman kasama sa iyong plano. Kapag madalas itong nangyayari, paniguradong tataas din ang iyong expenses at dito na masisira ang ginawa mong budget. Ang simpleng paggawa ng listahan bago ka may bibilhin ay isang mabisang paraan ng tamang pagpaplano at pagsunod ng iyong budget. Ang maliit na hakbang tulad nito ay magbibigay sa iyo ng malaking benepisyo sa pang-araw-araw na pamumuhay. Number 3. Iwasan ang impulse buying. Para masunod mo ang iyong budget at para hindi maubos ang iyong pera, kailangan mong disiplinahin ang iyong sarili na gumastos ng naaayon sa iyong plano. Ayon sa sinabi ni Warren Buffett, if you cannot control your emotions, you cannot control your money. Kapag natutunan nating kontrolin ang ating pag-uugali, mas nagiging responsable tayo sa paggastos at mas natututo tayong mag-prioritize ng ating mga gastusin. Malaki ang epekto ng impulse buying sa ating income dahil unti-unti nitong sinisira ang ating budget. Halimbawa, kung every week kang napapagastos ng mga bagay na hindi mo kailangan, maaaring mabawasan ang perang nakalaan para sa mas mahalagang gastusin tulad ng pagkain, kuryente o ipon. Sa una, hindi mo pa ito napapansin dahil maliit lang ang halaga ng mga bagay na biglaan mong binibili. Pero kapag naipon sa loob ng isang buwan o taon, doon mo makikita na malaking porsyento ng iyong income ang nasasayang sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa iyo sa long term.
Number 4. Maghanap ng mas murang option. Ang paghahanap ng mas murang option ay isang mabisang paraan para maiwasan mo ang mabilis na pagkaubos ng iyong sahod at para mabilis ka ring makaipon. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng iyong mga bibilhin tulad ng paghahanap ng promo, discount o alternative brands, mas nababawasan ang halaga na kailangan mong bayaran. Halimbawa, kung araw-araw kang bumibili ng kape sa mga coffee shop, pwedeng palitan mo ito ng paggawa ng sariling kape sa bahay o mag 3-in-1, o di naman kaya i-limit mo ang pagbili ng kape. Sa halip na araw-araw, gawin mo na lang itong twice a week. Ang maliit na pagtitipid na ito, kapag pinagsama-sama, ay nagiging malaking halaga sa katagalan. Isipin mo na lang na kung makakatipid ka ng 100 pesos araw-araw mula sa simpleng pagbabago ng brand o paraan ng paggastos, sa loob ng isang buwan ay makakatipid ka ng 3,000 pesos at sa loob ng isang taon ay mahigit 36,000 pesos na yon. Sapat na na halaga para sa isang emergency o maliit na puhunan sa isang negosyo. Sa ganitong desisyon ay hindi lang simpleng pagtitipid ang naidudulot, kundi ang mas malaking tsansa na umunlad sa buhay. Isa sa magandang benepisyo ng ganitong diskarte ay mas magkakaroon ka ng kontrol sa iyong pera. Kapag natuto kang mamili ng mas mura, ngunit kapareho o halos kapareho ng kalidad, mas nagiging mabilis ang paglaan mo ng pera sa mas mahalagang bagay tulad ng emergency fund, investments o mga bayaring hindi dapat ipagpaliban. Matututunan mo rin na maging responsable sa iyong paggastos at magkakaroon ka ng mas maraming opportunity sa hinaharap. Number 5. Gumamit ng cash sa halip na card. Ang paggamit ng cash ay malaking tulong para mas maramdaman natin ang ating paggastos dahil ang mangyayari kapag may hawak tayong pera, mas ramdam natin ang bawat halagang nababawas sa ating wallet kumpara sa card na isang swipe lang at tapos na. Sa ganitong paraan ay nakakapag-isip pa tayo kung talagang kailangan ba natin ang isang bagay o hindi. Isa sa mga problema ng paggamit ng card ay nagiging hindi totoo ang pakiramdam ng paggastos dahil wala kang perang nahahawakan at hindi mo rin masyadong ramdam ang perang nabawas sa iyong account. At dahil dito, mataas ang chance na mapapagastos ka ng sobra sa mga bagay na hindi mo kailangan. Kapag cash naman ang iyong gamit sa tuwing meron kang bibilhin, mas madali mong masunod ang ginawa mong budget at maiiwasan mo rin ang mag-overspend. Ang paggamit ng cash ay hindi lang basta simpleng paraan ng pagbabayad. Ito ay isang epektibong disiplina sa paggamit ng pera. Nakakatulong ito para mas maging kontrolado ang ating paggastos, masunod ang budget at makaiwas sa utang.
Number 6. Huwag mangutang para sa mga luho. Ang pag-iwas sa pangungutang para sa mga luho ay isang mahalagang desisyon para mapanatili natin ang kaayusan ng ating finances. Ang mga luho tulad ng bagong cellphone, branded na damit o mamahaling gadget ay hindi naman talaga pangangailangan, kundi kagustuhan lamang. Kapag inutang natin ang mga ito gamit ang credit card o utang sa kaibigan, nagkakaroon tayo ng obligasyong bayaran ito na may dagdag pang interes at pressure na maaaring magdudulot ng stress at pagkasira ng ating budget. Isa sa masamang epekto ng pag-utang para sa mga luho ay ang unti-unting pagkaubos ng ating kinikita. Sa halip na mapunta ang ating sahod sa mga importanteng bagay tulad ng pagkain, kuryente, tubig at ipon, napupunta ang malaking porsyento nito sa mga utang. Maliban sa pagkaubos ng ating sahod, naaapektuhan din nito ang kakayahan nating mag-ipon para sa mga long-term goals gaya ng emergency fund, tuition fee ng iyong anak, investment o puhunan sa negosyo. Kapag inuuna natin ang luho kaysa mga long-term goals natin, ang mangyayari ay mawawalan tayo ng direksyon sa ating finances. Sa halip na umunlad, paulit-ulit tayong bumabalik sa simula dahil inuuna natin ang pansamantalang kasiyahan. Number 7. Matutong mag-invest sa maliit na paraan. Isa sa mga mabisang paraan para maiwasan ang pagkaubos ng ating sahod ay ang magdagdag ng bagong income source. Alamin mo kung anong mga investments ang available sa market ngayon at pag-aralan kung paano mag-invest sa mga ito gamit lang ang maliit na puhunan. Ang maling paniniwala na kailangan ng malaking halaga para makapag-invest ay nagiging hadlang sa karamihan. Sa katunayan, sa halagang 500 to 1,000 pesos kada buwan ay pwede ka nang magsimulang mag-invest. Kung gusto mong matutunan ng mga investments na pwedeng simulan gamit lang ang maliit na halaga, panoorin mo ang ginawa naming video tungkol dito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section ng video. Ang disiplina sa paglaan ng maliit na bahagi ng iyong sahod para sa investment ay unti-unting magbubunga. Sa halip na ubusin ang pera sa mga panandaliang kasiyahan at sa mga bagay na hindi masyadong mahalaga, mas mabuting ilaan na lang ito sa mga investment na posibleng lumago sa paglipas ng panahon. In conclusion, ang pagkakaroon ng disiplina sa pera ay hindi agad-agad natututunan. Pero kapag sinimulan mo nang sundin ang mga tips na ibinahagi ko sa iyo, makikita mong unti-unti kang magkakaroon ng control sa iyong income at mas mababawasan ang stress tuwing sahod. Tandaan, ang iyong financial success ay hindi lang nakabase sa laki ng iyong income, kundi nasa iyong kakayahan na mag-manage at magpahalaga ng iyong pera. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.